Bismillahirrahmanirrahim. Bakit nga ba sinasabi natin na hindi dapat magdiwang ng kaarawan ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Unang-una po, ito po ay walang katibayan na nabanggit sa Quran at sa Sunnah ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pangalawa, ito po ay hindi ginawa, hindi isinabuhay ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam nung siya ay nabubuhay. Pangatlo, hindi po ito ginawa ng kanyang mga pamilya. Pang-apat, hindi ito ginawa ng apat na khalifa na si Abu Bakar, Uthman, Umar at saka si Ali radiyallahu anhum. Sila ang pinakamainam sa mga sahaba ni Propeta sallallahu alaihi wasallam. Panglima, hindi ito ginawa ng mga apo ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam pagkaraan ng kamatayan ni Propeta sallallahu alaihi wasallam. Pang-anim, hindi ito ginawa ng mga sahaba, mga tabi'in at saka yung atba'u tabi'in na sila ang tatlong henerasyon na pinuri ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pangpito, hindi ito ginawa ng apat na imam na si Abu Hanifa, si Malik, Shafi'i at saka Imam Ahmad. Hindi nila ito ginawa. At pangwalo, hindi ito ginawa ng mga muhaddithin. Imam Bukhari, Imam Muslim, Imam At-Tirmidhi at iba pa. Hindi nila ito ginawa. Kung ito ay pagsamba kay Allah subhanahu wa ta'ala at mabuting gawain, sigurado na ito ay gagawin ng mga tao na ito na sila ang tunay na mas nakakaalam sa sunnah ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam.